Yo mga kaibigan, magandang uh, umaga po sa inyo lahat. At uh, ito po, naambon dito ngayon. At uh, ito ang aking mga kabarkada, nag-aantay kami ng ano namin, pag uh, alis namin. O, kita nyo naman ang ater natin, oh. Kaso nga mga pare ko, napakaginaw naman, sobra. Grabe yung lamig dito. Pagka ganitong ano, uh, umaga, kita yung naambon-ambon pa nga eh, oh. Ito yung papakita ko sa inyo itong ano, itong uh, bundok. Umuusok talaga, umuusok siya. Oh, kita nyo, mga pare ko, oh. Ala, nausok naman ang bundok, oh. Kita nyo yan? Oh. Naambon, oh. Oh. Nalakas ang ambon. Oh. Oh. Bali ngayon mga kaibigan, kami po ay pupunta muna sa ano, tindahan. May bibilin po mga tropa. Oh, mga ready ready na po ang mga attire namin. Oh. Kita nyo naman. Ala. Kaya ito, medyo malapit lang naman ang ano, ang uh, tindahan. Tsaka medyo mahina-hina pa naman yung ambon. Kaya ito, naglakad na lang din kami. At malapit din naman. Kaya update ko kayo at papakita ko sa inyo ang ano nila, mga paninda tsaka kung magkano yung presyo. Kaya ito, lamig! Grabe! Kita nyo ang bundok, oh. Umuusok. Talaga naman. Parang hindi ko yata kakayanin ng ano dito mga pare ko, ah. Lamig ah. Oh. Ito, dito kami sa may ano, uh, Nice to See You Market. Ito kami pupunta. Grabe mga pare ko, eh. Parang hindi ko yata kakayanin yung lamig dito. Kailangan niya yung jacket ko yata ay ano, yung patong-patong, tsaka mga damit. Naninigas na yung pangako eh, oh. Sobrang lamig. Naambun pa, oh. Grabe. Parang ano eh, lalo na siguro pagka talagang ano, tag uh, winter na. Kasi pag nagtag-yelo dito, naku po, mas napakalamig. Patong-patong daw mga ano nila, mga jacket nila, tsaka mga medyas. Mga ano nga, mga limang patong daw ang ano nila dito, jacket, sa sobrang lamig. Bagong yelo naman ikalakas-lakas, kakapal-kapal. Ito mga pare ko, malapit na kami. Yan, nandito na kami mga pare ko. Oh. Ito nyo. Oh. Nice to see you. <laughs> So na, mga tropa. Let's go. Ito mga pare ko, yo, mga bilihin dito. Oh, kita nyo naman ang spam, oh. eight thousand two hundred. Oh. Kasi ang isang uh, ang one Korean uh, money ano, uh, zero point zero four two kung i-convert mo sa peso. Oh, ayan, mga kanilang mga ano, para rin sa seven eleven, no. Oh, convenience store.
Eh, ano bang titry, pre? May kuha ng kuha. <laughs> Pre, kuha ng kuha. Pre. Kadami bibili ni. Oh, yan. O, tingnan mga pare ko, itong sabon na ito. Ang halaga dito ay two thousand won sa pera nila.
Sugar. Sugar bubble.
Bali, ang one thousand won, convert siya sa peso ay nasa forty-two pesos. Ay two thousand to, di nasa mga eighty-four. Oh, two thousand won yan. Yeah, yeah, yeah. Hello. Ay,
Ito, pabalik na po kami at uh, may mga bitbit na po ang aking mga kasama.
eh, kabila.
Nagsibili na po sila ng kanilang uh, mga kailangan. Kami babalik na sa aming ruta, sa aming kuta. Ito, lakad na naman kami pabalik.
Okay na po kami. Malapit lang naman po ang aming nilakad. Oo. Kaya hindi ka rin tatama rin na kamoy kalayo ng ano, bilihan. Kaya nga lang, hindi ito nga naambon. Kaya kailangan namin uh, bilisan din mga pare ko. Wow, mga pare ko, oh. Ganda ng bundok. Da daming ulap. Ulap ba? Usok o ano ba yun? Basta, nakabalot sa kanya. Oh. Woohoo! Ganda. Ang lamig talaga. Mukhang ito ang hindi ko kakayanin dito ah. Ang sobrang lamig. Ganda. Yo mga pare ko, nandito na po ulit kami sa bahay. Oh. Bali ito nga, nag-aantay lang kami dito. Abang-abang lang mga pare ko. Ah, paano? Update ko na lang ulit kayo sa susunod. At uh, meron nga kami nga mga pagkakabisihan dito at uh, mga nag-aantay kami. So God bless sa ating lahat at uh, update ko na lang kayo.